Nakakagulat itong nadiskubre sa ating Senator Bonggo at mukhang siya ay may kinalaman dito sa nangyayari ngayon sa Discaya family na may naglabas ng information na dadawit po talaga yung pangalan ni Senator Bonggo. Hindi lang isang beses ito na may naglabas ng impormasyon na ito at mukhang mayayari siya dito dahil sa kanyang mga ugnayan kontra sa mga kontratista, dahil sa kanyang mga magulang o kamag-anak ay isang contractors. Ngayon ito yung nakakagulat na inilabas na matinding revelasyon ngayon.
Nalaman namin na may koneksyon ang C L T G Builders, ang construction firm na pag-aari ng tatay ni Senator Bonggo sa Saint Gerard Construction ng mga Discaya. Yung pangalan ng C L T G Builders, same sa initials si Senator Bonggo, Christopher Lawrence Tesoro Go.
Dito ay may sinasabi na may ugnayan ang Discaya at ang kontratista na pag-aari ng kanyang ama ay konektado. Maaring mayayari talaga si Senator Bonggo kapag nag-umpisa ang imbestigasyon na binubuo ni Pangulong Bongbong Marcos.
Nag-joint venture ang dalawang kumpanya at nakakuha ng limang proyekto sa Davao Region ng twenty seventeen amounting to eight hundred sixteen million pesos.
Malinaw pa sa sinag ng araw na nakakuha ang dalawang kumpanya ng proyekto ang Saint Gerald at C L T G na may budget sa halagang eight hundred sixteen million pesos.
twenty eighteen pa lang ay nireport na ng Philippine Center for Investigative Journalism or P C I J na maraming nakuhang kontrata ang family ni Bonggo sa Davao Region pagkaupo pa lang ni Presidente Duterte noong twenty sixteen.
At dito nabanggit ang Saint Gerald Construction ang pag-aari ng Discaya family, kaya naman wala silang kawala dito.
Ngayon napipiga ang mga Discaya sa dami nilang contracts ay naghalukay tayong muli. Nasa three hundred fifty-two million pesos lang ang nakuha ng C L T G Builders para sa twelve projects na nakuha nito by twenty sixteen. Pero by twenty seventeen na makipag-partner ito sa Saint Gerard Construction, umabot sa eight hundred sixteen million pesos ang worth of contracts na nakuha nito.
Grabe talaga mga malalaking halaga na nakuha para sa proyekto ng Pilipinas para sa halagang three billion pesos, ganito sila kalala sa mga nauna pang administrasyon, mauulanan ka talaga ng biyaya at protektado ka.
By the end of twenty seventeen, over three billion pesos ang nakuhang kontrata ng C L T G Builders sa Davao Region. Ibig sabihin, sa loob ng isang taon, sa unang taon ng pag-upo ni Duterte bilang presidente, humigit kumulang two point seven billion pesos ang tinaas ng kontrata ng C L T G Builders.
Kumikitang kabuhayan talaga sila, habang tayo mga kababayan ko ay nagpapakahirap para kumita. Lumubo pa ang Saint Gerald Construction, nakipagpartner ang C L T G Builders maging pa sa malalaking construction firms katulad na lamang ng P W Builders. At Rally Construction in total in twenty sixteen to two thousand eighteen, Mga iba't ibang kumpanya ng construction sa first three years yan ni Duterte at ni Bong Go bilang Special Assistant to the President, nakakuha ang C L T G Builders ng forty-two projects sa Davao Region sa halagang three point six billion pesos. Isipin nyo ganyan. Kalaki halaga ang nangyari. Kailangan talaga ito maimbestigahan. Ibig sabihin kung may mga Discaya sa panahon natin ngayon, ay meron din C L T G sa panahon ni P R R D na naghahakot ng ganitong klaseng halagang bilyones na ating pinag-uusapan dito na naging kapartner ng company na may pag-aari po ng tatay ni Senator Bong Go.
twenty eighteen lumabas yung P C I J report tungkol sa firm ng pamilya ni Bong Go. By twenty nineteen, hindi na po nagbibid sa D P W H ang C L T G Builders. Pero yung Alfrego, construction firm ng kapatid ni Bong Go,
Ayan ha, nawala na yung C L T G noong two thousand nineteen, ay Alfrego naman na kung saan ay kapatid ni Bong Go ang may-ari sumunod sa projects ng ating mga gobyerno.
active pa rin ngayon at nakakuha pa ng flood control project sa kasalukuyan from twenty twenty-three to twenty twenty-four, amounting to three hundred twenty-seven million pesos. After twenty eighteen, medyo tumamlay na rin ang contracts ng Saint Gerard sa Davao Region. Pero dami rin lang nakuhang projects ha. From twenty sixteen to twenty twenty-three, umabot sa five billion pesos ang worth of contracts na nakuha nila. Sa Davao Region pa lang po yan.
Ito naman ang sinabi ni Senator Bong Go patungkol naman dito na saying na wala siyang kinalaman sa business interests ng kanyang pamilya. Kaya sila ang dapat na tanungin ninyo at hindi ako. So dapat imbestigahan niyang pamilya ni Senator Bong Go dahil sa laki ng nakuhang billion-billion projects sa panahon ni P R R D, na siya rin mismo ang nagsabi noong twenty twenty na mag-reveal na rampant ghost project ng D P W H.
Ang D P W H, ang pinaka-racket dyan is yung ghost project. Marami yan. Karamihan yan, it's uh, the regional director.
Ito naman ang malaking katanungan. Bakit wala siya nasibak na direktor o kaya naman sekretary mula sa D P W H? May naging investigasyon ba na nangyari kagaya ng ginagawa ngayon? May binisita ba si P R R D na mga ghost projects? Sa madaling sagot ay wala. Baka kasi siguro sumabit ang mga bata niyang mga kamoteng katiwalian sa gobyerno. For the first time sa tagal ng pangungurakot lalo na itong mga D P W H, ay si Pangulo B B M lang ang naglantad at nagpaimbestiga. Kung tutuusin pwede niya ito itago.
Kasi tatamaan ang kanyang administrasyon, pero buti na lang busilak ang kanyang puso kasi kung hindi siya magsasalita patungkol na nga dito ay kawawa ang Pilipinas. Biruin nyo, hindi mahirap ang bansa natin Pilipinas kung wala lang sana magnanakaw sa mga kamoteng natin gobyerno at kung lahat ay nagagawa ng maayos ang mga proyekto at hindi nagkakaroon ng mga ghost projects. Sinasayang ang ating mga trilyon pesos na pera naman ng taong bayan dahil sa ating mga katiwalian na gobyerno sa ating bansa ay kanila lang pala ito ibinubulsa para sa mga proyekto na sana tutulong sa pagpigil ng mga baha sa lungsod. Nakakalungkot lang isipin sa mga pangsariling interests ng mga kurakot ay hindi lang sa D P W H o contractor, mayors, senators na comic kickback, ay marami pang iba ang nagnanakaw ang nasa gobyerno. Pakisuportahan na po din ang aking page at i-share mo na din sa pamilya mo o tropa mo. Maraming salamat sa panonood. Mabuhay ang Pilipinas!